I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Gabi-gabi na nga talagang pinag-uusapan ito ang ating Donny at Belle Mariano, ang kanilang Can't Buy Me Love na talagang inaabangan nga nila dahil hindi nga raw sila pwedeng magmintis ng isang episode dahil talaga namang nakakabitin nga rin ang bawat episode nito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil na nga rin sa pagtaas ng ratings ng Can't Buy Me Love ay talaga namang napapost nga ang isang bula na ayon nga sa kanya, "Oh my gosh, congratulations DonBelle, my Bingling Cargo, Chingsan, and Team Can't Buy Me Love," na talaga namang nai-repost nga ito ng ating Belle Mariano na ayon nga sa kanya, "Yay, thank you guys with red heart." At talaga namang itong si Tito A ay napa-reply na nga sa post ng ating Belle. At ayon nga sa kanya, ang hirap naman kasi hindi kayong subaybayan. Nowhere to go but up. Grabe nga rin talaga ang binibigay na suporta nila Tito A at Mami Maricel at parents ng ating Belle Mariano sa ating couple na talaga namang botong-boto ang bawat parents nila sa kanila. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda.